Nagulat ako kanina. Sama ka pa ng parak. Muntik ko na kayong takbon eh.
<laughs> Piniliwanag ni Raymond yun. Kaibigan ka raw niya eh.
Ah, oo nga. Magkasangga kami niyan. Magkasama nga kami noon sa mga demonstrasyon at sa mga welga.
Matagal na yun, Andoy.
Iba na yung may pinagsamahan. Saka may utang na loob din ako sa kanya eh.
Matutulungan mo kaya kami kung kinakailangan.
Aba, oo. Basta wag mo akong pipilitin maghuda sa kanila eh.
Ang gusto lang namin malaman kung ano talaga ang pinaglalaban ng mga Sparrow.
Ano ibig mo sabihin?
Ang sabi mo sa akin nun, ang binabanatan nila ay yung mga kalaban ng bayan. Eh bakit pati yung mga walang kasalanan nadadamay?
Pinipili ng brigada ang mga bibiktimahin. Katulad ng mga abusado at korap na opisyal ng gobyerno. Yun lang.
Hindi kaya pati mga pulis na tumutupad lang sa kanilang mga tungkulin.
Nakatulad nyo?
Sabihin natin na gano'n na nga.
Butch! Super! Talagang nag-iinit ang ulo mo sa akin, ha? O sige, para sa'yo to.
Halika! Ikaw ang nagpasimuno nito, no? Halika, sumama ka sa amin!
Bitawan mo ako! Ba't ako sasama mo? Nakita mo may tama na ako. Dali mo ako sa ospital!
Isang linggo na natin hinahanap ang na yan, hindi pa rin makita. Napakaliit na Santa Fe! Kapag nahuli ko siya, tuturugin ko yan. Ililibing ko siya ng buhay. Kaya kinakailangan mahuli yan! Kung maaari ngayon!
Isang linggo mo na pala ako hinahanap eh. Kanina pa ako dito. Hoy! Matandang bastos sa mata!
Bakit bastos?
Eh, berde mata mo eh. Papatay na kita ngayon sa loob ng pamamahay mo. At yung pangalan kong Bombo, ikakalat ko sa lahat ng dingding. At ang gagamitin kong tinta, yung dugo mo. Uumpisa na natin. Magdasal ka na!
Wag!
Walang gagalaw! Hoy! Matandang berde mata! Sabihin mo sa mga bata mo, ibaba ang mga baril nila!
Baba niyo mga baril niyo! Baba!
Alisin mo yan!
Pa!
Kundi patay ito!
Alis! Alis! Dali!
Pati ikaw, umalis ka dyan!
Huwag ka mag-alala, anak. Maaagaw din kita sa sundalong hilaw na yan! Umalis ka nga dyan.
Hepe! Pakilusin mo lahat ng iyong mga tauhan! Ipahanap mo ang bombo na yan!
Mariano, hindi ba't sa bayang ito, walang sumbungan sa pulis? Walang demandahan? Bakit ngayon, gusto mong hanapin namin ng taong yun?